Akala mo ba close na kayo ng inyong mga alaga? Sigurado ka ba? So here are four signs na hindi ka pa favorite person or ang number one sa puso ng inyong mga alaga. Watch out for number two. Hi, Doc Rox here and I am a veterinarian, so pag-usapan natin yan. First, lagi siyang umiikot sa'yo pero hindi sila lumalapit. Ibig sabihin, curious sila pero hindi pa sila ganun ka super comfy, super na comfortable sa inyo. Number two, mas excited sila kapag ibang tao ang dumadating. Yung partner mo or yung other family member nyo sa bahay. Kapag sila ang dumadating, sobra yung tuwa nila, halos maihi sa sobrang excitement. Pero kapag kayo ang dumadating, parang titingnan lang nila kayo, magwawag lang yung buntot, pero hindi ganun ka super excited. Ibig sabihin lang, hindi pa kayo ang kanilang ultimate comfort zone. Pangatlo, ayaw nilang matulog sa tabi mo dahil cats and dogs only sleep near people they trust the most. Ibig sabihin, not yet. Hindi pa kayo ganun ka-close or comfy sa'yo. And last, kailangan pa ng treats para lumapit. Kung hindi ka pa niya nilalapitan ng kusa, ng walang suhol, ng walang treats, hindi pa ikaw ang kanyang favorite person. But don't worry, dahil trust and love take time. Di mo naman agad-agad yan makukuha, di ba? Ganon din naman sa tao. That's why gawin mong palaging positive ang bonding nyo. Give them time, with love, play, gentle touch, at also patience. So share nyo in the comment section kung kayo ba ang kanilang fave person or hindi pa. So yun lang, follow for more vet tips.